Grabe ang kalipay ko mga guys. Alam nyo kung bakit? Ba, binisita ako dito ni Tito Nini. Oh, ni Manong Skad, tsaka yung kanyang baby, Sawabla. <laughs> Oo mga guys, kasama niya dyan si Tita Mary, oh. Tapos mga guys, alam nyo ba, nagmula sila dyan sa may ano, bladra lang oh, sa may ano, sa tawag niya Michigan, USA. Wow, layo. <laughs> Ay ala, budlay nila mga guys, istoryahon kung English English. Pero sige lang ah, istoryahon ta diya, mangkotong na si wow, ano to gani mangkot ginawa. Away sa balo, do alingangam niyo. <laughs> Eh, ambot na lang gid ah. So ay ta makuha ni sila impormasyon ah. Balik ta di sa ila ni Tita Toto. Oh. Tita, baw gintawaan niya ako ka 100 baw gaganahan gid ako niya mag-interview sa ila di diri mo. <laughs> Sige lang to nini, amual ka lang da kay karon. Ma-picture picture tayo ari videoan ko rin sila anay tapos makaangod na isang banana kyo kay nahidlaw na ko niya ika man tita. Ah, hindi sa ate kami na lang eh.
Sana all.
<laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali mga guys, sila gali ang pamilya ni Tito Fred. Oo, si Tita Mary ay ang iya nga utod ni Tito Fred. Tapos si Tito Nini naman ang iya bayaw. Oh, alam nyo naman siguro yung bayaw, di ba? Oh, ano ba yung tawag dyan? Bilas ba yung tawag dyan? O bayaw, basta. Tapos ito naman yung kasama niya sa gilid. Yan si Manong Skad, yung nagbigay sa akin ng tools. Nagbigay din sa akin ng water bottle tsaka ng gel. Oo, gel na ginagamit. Bala power gel, ganun ba yun? O basta ginagamit niya mag long ride. So mga guys, ginapakilala ko sila sa inyo kasi sila yung nagtulong sa akin sa pagpaobra ko ng jersey. Nag-sponsor yan sila sa akin. Oo, grabe talaga yung kalipay ko, no?
Sana all.
Binigyan ako nila ng the thanks. Okay. <laughs> Ay, ambot gid ah. Nagpapasalamat ko sa ila mga guys before sila magpuli sa Michigan, USA. Siyempre, papakilala ko rin sila sa inyo. Samtang kapakilala ko sa inyo. Ah, siyempre, bidyo-bidyuan naman sila eh. Grabe gali mga guys, no? Kung dito kagali nakatira sa may guwa, no? Grabe kagali mag-English. Kaya mo na medyo tagilid ko sila. Didri ko magtuba ka. Importante, lungguhon ta sila danay before magdugo ang ato nilong. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali mga guys, no, na binigyan din ako ni Tita Toto ng bayo dito na Boracay. O para daw na magtirno kami ni Tito Nini. To, te namin namin man to, be, tubang bito aw, be. Hindi siya maglantaw ah. Oh, gisuyaan niya pa ako sa panulok ya. <laughs> Joke lang to, love you ba ako namin sa akong bayo. Oh. Boracay! Kasi pumunta sila mga guys nung nakarang adlaw sa Boracay. Di sabi ko hindi ko kaupod, eh. Dalhin nyo lang kung ano ah. Bayo. Tapos nung umalis na sila mga guys, oh baw, pinabaunan pa ako ng ano, favorite color ko. Baw, dalawa pa yung 1,000 binigay ko pa doon sa kapatid ko. Sabi ko, bigay ni Tito Nene yan mula sa puso. Wow, thank you ta, bye, love you. Baw, kadamo-damo naman isang uno sa akong bulsa mo, Tita Miri. Oh, thank you Tita. Nong Skad, madamo gid salamat ha. Kag kung magpuli kamo halong gid kamo pirmi tani makabalik kamo dayon kay man. Kung hindi kamo kabalik kay lidlaw man mo, no, di ba lata? Ay, kalain.
<laughs> Lipay-lipay ang utod ko nga baghak. Oh, ay hala. Thank you to. I love you ha. Halong kamo sa inyo nga pagpuli kung san-o kamo gid mapuli ah. Basta hambal nyo Saturday mo. Te, good luck. I love you, no? Safe ride perme and then good luck sa inyo nga mag-iloy amay. Love you. Buka nami sa mga tsura namon diyo. Hee, press na press. Pero pinakagwapo gid ko ya eh. No, di bala? No, to na. Ay, gwapo man si Tito, oh. Naka-shades pa. Ay, wow. Kalain, family bonding ba? Ay, nabilong gid ko sa pamilya nila, ah.
Sana all.